Ayan mga kaibigan, susuklian na muna natin, no, yung ating minamahal na estudyante. one hundred po ang kanyang pera, dear friends. Ito po ang pera na to ay binta ko po kahapon kasi maaga pa, alas singko pa lang, no? Kaunti pa lang yung binta ni Ate J B. Alas singko pa lang po ngayon ng umaga. At meron na mga students na bumibili dito sa aking tindahan. fourteen imo haday. Ayan. So dito sila bumili kaibigan. So actually, meron naman talagang tindahan dito doon sa harap ng paaralan, eh, sa akin na sa likod. Pero ang mahal kaibigan, yung illustration board nila ay thirty pesos yung one-fourth. Eh, sa akin, ano lang yun, twenty pesos. O, thirty-six eh, ha. Ito one eight ten lang. Siguro sa kanila yan, fifteen. Shout out. <laughs> Papakita ko sa inyo kaibigan yung mga students na bumili dito sa akin. Ayan, gumagawa sila ng project. O, tingnan nyo. No? Sinong nakaka-relate? <laughs> Mga babait na mga estudyante kaibigan, oh. Yan, dapat ganyan, no? Gumawa ng project para <laughs> yan, tularan nyo sila kaibigan, no? So, masipag silang gumawa ng kanilang mga project sa school. Ayan. So, kaibigan, masaya ako kaibigan, no? Nandito bumili yung mga estudyante. Kasi naman <laughs> kaibigan, eh, dahil po dito, tingnan nyo. Ito pong illustration board, ang bintahan ko po. one eight po ito ha, ay ten pesos. Sa iba, fifteen. Yung one fourth, nashock talaga ako. Kasi yung one fourth, bintahan ko twenty pesos. Kasi ang puhunan no, nasa twelve lang or thirteen. Oh my God, nagtanong ako sa estudyante kasi nagdala siya ng one fourth na illustration board. thirty pesos daw ang bili na, ang bili ng student sa one fourth. Eh ako, nagtitinda ng one fourth, twenty pesos lang. Ayan, so ito yung aking one fourth na illustration board, dear friends. Ito yung lagayan ko ng school supplies, ha. Ito yung one fourth. Ang one fourth ay twenty pesos. Ayan, pero sa uh, tindahan ng school supplies na nasa harap talaga ng school, thirty po ang kanyang one fourth na illustration board. Kaya naman <laughs> yung mga students ay dito po sila bumili sa aking tindahan at yun na nga, gumagawa sila ng project. Tingnan nyo. Ayan, so masaya ko kaibigan, no? Dapat talaga ganito tayo.
Construction niya paper.
Oh, construction paper. two pesos kaibigan. Ayan, so madami mga students ang
Ay, di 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 ano. So, so ito pa yun. Yan
Ayan, so hindi pala <laughs> construction paper, tatanungin niya po ang kanyang kaibigan kung construction.
Illustration de.
Ah, hindi pala construction, ano?
Illustration board.
Illustration. Shout out kay Ryan. one eight.
Ah, one eight.
Ayan, ten pesos. Salamat.
Ah,
Ayan, tingnan nyo kaibigan, dito na bumili yung mga students. Kasi nga, <laughs> mura tayo. Nashock ako, ang mahal. Grabe naman, porkit nasa harap ng paaralan. Masyadong mahal yung mga paninda. So, the owner maybe they grab the opportunity, no? The owners grab the opportunity, the store owners kasi nasa harapan ng paaralan ang kanilang tindahan.
Ayan, pero ako nasa likod, ah, mura yung mga paninda. Pero kahit nasa likod, dito pa rin po sila bumibili. So marami akong school supplies kaibigan dyan. At dito talaga yung lagayan ko ng school supplies. Nilagyan ko ng plastics kasi nga maalikabok. Ayan. Actually, hindi pa ako tapos mag-display. Ayan, ito, nakalat pa kaibigan, no? I-display ko ng, i-arrange ko ng uh, mabuti yan. Kasi nga, ayan, nag-arrange ako the other day. Ayan, hindi pa tapos kaibigan. Ito na lang yung last i-arrange ko. And then, yung mga school supplies dito sa harap, uh, ibalik ko doon kaibigan. Nasa harap po ito kasi noon, nag-decide ako na dito na lang ang school supply sa harap. Pero kulang kasi yung space mga kaibigan, kaya nilagay ko sa, binalik ko sa dati. Ito kasi yung original. Ayan, so dito ang school supplies. Again kaibigan ha, huwag naman natin masyadong mahalan yung ang mga uh, paninda natin, yung presyo ng mga paninda natin. Kasi most of our customers, lalo na pag may kumpetensya ka, talagang uh, lilipat sa ibang tindahan. No? Kahit nasa sulok ka pa kaibigan, kung mura ang mga paninda mo, pupuntahan ka talaga. Tingnan nyo si Ate G B. Papakita ko sa inyo yung paaralan. Ano ng paaralan kaibigan, no? That's the elementary school. That's the high school. Pero ang gate niyan, malayo. Ang gate, ang entrance at exit, malayo po. Marami mga tindahan sa harap ng school. Sa gilid meron din. Pero bakit dito pumupunta yung mga students at bumili ng school supplies? Kasi sa presyo. Grabe naman kaibigan, no? Ang mahal naman. Eh, kaibigan, huwag niyo masyadong mahalanan yung mga paninda. Nakatumawa na lang ako kaibigan kasi na-shock ako at na-surprise, no? Grabe ang mahal ng kanilang mga paninda. At salamat, no? Salamat sa kanila kaibigan. Salamat sa aking mga kakumpetensya. Minahalan nila ang kanilang presyo ng kanilang mga paninda. Ayun tuloy, yung mga customers nila pumunta sa tindahan ko. At habang tayo ay naghihintay pa ng ibang mga customers, i-display na muna ni Ate G B yung ating mga chichirya. Grabe. Oo, oo, tingnan nyo. Ang dami kong chichirya mga kaibigan. Nag-deliver kasi si Puregold kahapon. Hindi ko po na-display lahat ng aking mga paninda kasi nga mat malapit na gabi dumating si Puregold. Ayan, may, may ano na naman, may another customer tayo, si Jansen. Ayan, hello.
Sige, tagpajig pa, meron duhan jo.
Ayan, Pudgy Bar, ten pesos. So, dito sila bumibili kaibigan, no? Thank you so much. Kinira?
Mm.
Ayan. Susuklian na muna natin kaibigan. Mura lang kasi yung ating mga paninda. Kaya yung mga mothers, yung mga guardians, kasama ang kanilang mga students, dito po sila bumibili ng uh, pambaon sa school. Ayan, Pudgy Bar, dalawa. Salamat.
Ayan, so maaga ang mga students kaibigan, no? Kasi nga, ang pasok ay six A M. Ngayon, wala pang six five pa lang kaibigan. So, <laughs> tingnan nyo, hindi lang school supplies kaibigan, pati pang baon sa school. Dito bumibili yung ating mga kapitbahay. Kasi na, again, mura lang po ang presyo ni Ate G B sa mga paninda ko kaibigan. Ayan. Yung Fudgee Bar sa iba kaibigan, alam ko sa inyo mura lang siguro, pero sa place namin merong nagtitinda ng eleven nito. Merong nagtitinda ng twelve. Ako ten pesos lang. Ayan. Kaya marami talaga ang bumibili sa aking tindahan. So kahapon nga pala kaibigan, ito po yung aking benta. Ang benta po na sa aming tindahan, ito po. Ito ang benta namin kahapon. Tingnan nyo. Oh, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, ano, five five, five six. Plus ito kaibigan. So sa tingin ko, malapit seven thousand ang benta namin kahapon. Ayan, so marami tayong mga suki kaibigan kasi mura ang presyo ng ating mga paninda. Ayun kaibigan, balik tayo sa ating topic. Natigil tayo. Hindi pala main topic kasi ang main topic natin about sa presyo. Ang ngayon, ah, mag-display tayo, no? Marami ako mga chichirya kaibigan ha. Galing kay Puregold. Si Puregold hindi masyadong mura ang kaniyang mga paninda. Pero okay lang, pag chichirya mura si Puregold. Sa ibang uh, produkto hindi siya mura, sa chichirya mura talaga. Kaya uh, kay Puregold ako, basta chichirya. Yung ibang produkto kay grocery. So marami akong in-order sa kay Puregold, hindi lang chichirya ha. Marami po, ayan, tingnan nyo. <laughs> Hindi, na-check ko na rin yung iba. Pag may ballpen na red ballpen, ay na-check na yan. Pag wala pang red ballpen, hindi pa yan na-check. Okay? So ngayon, mag-check na tayo ng ating mga paninda. Tingnan nyo, no? At i-check talaga natin <laughs> para hindi tayo iwas lugi po. So again, habang nagbabantay tayo mga customers ha. And thank you so much God. Malaki, sa tingin ko, malaki talaga yung benta natin today kagaya ng mga nakana, nakaraang mga araw. Kasi good start yung ating umaga. <laughs> Good start. Thank you so much God.